Kain po ng ice cream. Ikain na lang natin ng ice cream yung unfair, pagka-unfair ng tingin ng mga amo namin sa amin. Yung iba, once a week lang naliligo pero binibigyan ng shampoo. <laughs> Nagsa-shampoo din naman kami ah.
Wala ko magpamana siya, ano magabi? Ano magabi?
Once a week lang naliligo yung kasama namin. Every Friday lang. Tapos kami na halos araw-araw naliligo, hindi man lang tinatanong na may shampoo pa ba kayo, may mga gamit pa ba kayo, may Colgate ba kayo. Ganun ka-unfair ang amo namin. Tapos kahit na sobrang busy ka dito sa kusina, ikaw pa yung uutusan na kunin yung order doon sa labas. Tapos may isa doon na nakatambay lang sa TikTok. Ang ginagawa, ganun. Ganun lagi. Habang may kinakain, may iniinom. Alam niyo na siguro yung ganun, ganun, ganun. Kung anong apps yun.
TikTok.
Pero tiis-tiis lang, konting-konti na lang, uuwi na din kami. Mag-i-exit na, hindi na babalik. Kasi yung inuugali ng amo namin sa amin is parang pinapakita na niya na ayaw na niya sa amin. For almost 10 years, mag-11 years kami dito. Kung ayaw niya, edi wag. Ba't ba natin ipipilit yung sarili natin sa taong ayaw na sa atin? Tingnan ko na lang kung anong mangyayari. Yung halos araw-araw, gabi-gabi, nagpapaluto ng kinakain niya, kung ano-anong kinakain niya, naku. Makakakain yan alas 11, alas 12 ng gabi. Kasi kung itim ang magluluto, parang pagong, parang pagong. Kung maglakad. Yung puwit lang niya nagaganon-ganon.
Tapos panigurado yan kapag ka uuwi kami. Pag siya na yung magluluto, siguradong tatanungin niya siya kung hindi ko ba siya tinuruan. Eh, paano mo tuturuan yung tao? Yan, doon siya sa ano, doon siya sa loob ng kwarto, ganun-ganun, oh. Kung andito na naman siya sa kusina, ganun pa rin ginagawa niya. Kaya kapag andun siya sa kwarto, dito kami sa kusina kasi ang ingay niya, laging may kausap. Nakakabingi. Alam niyo naman yung mga tao nga maiitim sa mga OFW dyan. Alam na alam nila yan. Kapag ka mga tao na itim, mahilig talaga yan sa ganito.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Idaan na lang natin sa ice cream, baka sakaling lumamig pa yung ulo natin. Feeling ko tuloy kami yung hindi naliligo kasi hindi kami binigyan. Napaka-unfair ng ano niya, treatment niya sa mga employee niya. Employee? Para naman yayamanin employee, di katulong. <laughs> Ayun lang, bye! Paubos na yung ice cream ko.